Welcome to Nestorlakay Channel. Ngayon pong araw na to, ang lakas po ng ulan. Mag-ingat po tayo ngayon sa mga kababayan po natin. Kung hindi naman po kinakailangan lumabas ng bahay, eh sa loob na lang po tayo ng bahay mag-stay para safe po tayong lahat. At kaninang umaga po, si Nestorlakay po bumili ng bigas. At baka na po dito sa labas namin sa Green Gate, may ilang kalye po dito o kalsada.
Umiikot. Panoorin niyo po yun mamaya.
Oh.
Makikita niyo po, isa ho sa mga video namin. So, tingnan niyo na lang po, panoorin niyo po.
Opo. At ano, ngayon po, kakain po kami. Ito po yung almusal at tanghalian na din po namin. Meron po kami natirang munggo po kagahapon. Ulam po namin ito. Ayan, ito po, oh.
Tapos may binili ko kahapon na
Daing. Tapos may pritong tinapa.
daing at may pritong tinapa.
Ito yung pritong tinapa.
Oh, ang sarap-sarap.
Magkakamay lamang po kaming kumain. Kain po tayo. And ano nga po pala, shout out po pala kay Mac Mabera Vlog sa panonood mo na aming channel. Hello, shout out po Mac Mabera Vlog, Macdo Macdo TV, Mike Serna.
Mike Serna.
Thank you, thank you so much po sa inyong suporta.
Kay Jedmar.
Jedmar TV. Shout out po pala kay na Emerlyn, Justin, Jedmer, Ronald. Hello sa inyong lahat. Kain po tayo. Ito isa sa paborito po naming ulam at kapag kumakain po kami, masarap po niyan may kape. Kain po tayo. Ito po ang aming ulam ngayong araw na ito. Ginisang munggo at ang gusto ko to tinapa.
Oh, sarap.
Siyempre masarap po itong sausaw po sa suka na may sili.
Munggo.
Suka na may sili.
Sarap na itong munggo kahit na ano na siya.
Tinatira namin kagabing ulam, pero ito po isa sa paborito po namin ulam, ang munggo. Masarap po ngayon ay pritong tinapa at daing na po. Ito po yung daing, oh. Kain po tayo. Lakas po ng ulan ngayon. Pag itong maulan, masarap, ano, kumain.
Masarap kumain pag nakakamay.
Yung mga ganitong ulam lang, simpleng-simple lang, oh, yung mga ginisang munggo. Ayan, oh. Tapos meron tayong pritong tinapa, daing.
Itong sausaw.
Mas the best ang sausawan. Pag may sili. At ito po palang niluto namin ginisang munggo. Sinuhugan namin ng ano ng tinapa, alugbate, at saka nilagyan natin ng talbos ng kamote.
Konting ano, talbos ng kamote. Ah, kain tayo.
Lakas pa rin po ng ulan hanggang ngayon dito sa amin at may ibang lugar dito ano po, binahana po. Kaya kanina si Nestor, nung lumabas po kanina, nagsuot po siya ng bota.
Shout out nga din pala sa mga pinsan ko sa Isabela, mga Barbasa family.
Mag-ingat po kayo dyan.
Ingat kayo dyan, maulan yan. Hindi mo ako tuloy ano.
At sa mga pamangkin din po ng ni Nestorlakay sa Antipolo po.
Konting norte.
Ingat din po kayo dyan. Sina Ate SP, sina Tintin, sina Chris, sina Kuya Jesse.
At sa mga pinsan ko sa Marikina. Ingat kayo dyan, malapit kayo dyan sa ano dyan eh. Bahay yung lugar yun. Mga pinsan ko sila Ate Ninit, sila Kuya Eddie, Senun, family. Ingat kayo dyan.
Kung di naman po kailangan lumabas, huwag na lang po tayo lumabas ng bahay. Sa loob na lang po tayo ng ating tahanan para tayo po safe pong lahat. Kung hindi naman po kailangan lumabas, sa bahay na lamang po tayo at makinig po tayo ng balita kung ano pong update ngayon sa ating weather,
Balita. Kapaligiran.
sa ating ano paligid.
Bagyo ng ano yan, malakas na, ulan.
Yung biglang buhos ng ulan, biglang binaha kaninang umaga, ano eh.
Lumabas ako kanina ng ano.
Wala pa kaninang umaga no nagsimba ako, wala pang baha kanina.
Pero
Tapos ano, nung mga ilang oras lang, nung lakas ng ulan, biglang paglabas ni Nestorlakay, bibili siya ng bigas. Baha na pati sa main road ng, dito pa lang niya sa ano ha, sa Green Gate Phase 1, dito sa may main road.
Hindi pa ako pumupunta sa may phase 2. Baka doon, sigurado, baka na rin.
Kain po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood po ng aming video. Nestorlakay Channel. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo po sa amin. Thank you, thank you so much po and God bless po sa ating lahat. Mag-ingat ingat po tayo sa mga kababayan po natin. Ingat po tayo ngayong araw na to. God bless po sa ating lahat.
Thank you.